I'm officially broke, FYI.
Broke. Officially broke daw siya.
Turn right on 1 Magallanes Service Road.
Hello at welcome back sa aking channel. Kamakailan lang ay nagpost si Sunshine Cruz tungkol sa bagong tagumpay ng kanyang anak na si Angelina Cruz. Sa Instagram stories, ibinahagi ni Sunshine ang isang video ng kanyang 22-year-old na anak na may kanyang sariling kotse. Ipinakita rin ni Sunshine ang mga video kung saan makikita si Angelina na nagmamaneho ng kanyang bagong sasakyan. Bilang isang celebrity mom, buong galak din siyang bumati sa kanyang anak sa kanyang new baby. Ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak walang kapantay. Salamat sa pagbabahagi ng videong ito, Sunshine Cruz. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pa.
Oh. Wow, Angelina, congratulations sa new baby.
Thank you.
E di ikaw na.
I'm officially broke, FYI.
Broke. Officially broke daw siya.
Turn right on 1 Magallanes Service Road.
Talaga ba? And our manager. <laughs>